Bata pa lang, iniwan na siya ng kanyang ama. Bumiyahe ang Air Force na tatay patungong Pilipinas at doon nanirahan. Ano pa nga ba ang mangyayari sa isang batang paslit na walang magulang na tumitingin? Naging mahirap at magulo ang takbo ng buhay ni Dennis Rodman sa pagtungtong ng college. Sa kagustuhang makapag-aral, nagtrabaho si Dennis Rodman bilang janitor sa isang airport. Mabigat na trabaho, laging pagod noon ang batang si Dennis Rodman sa mga panahon na yon dahil siguro sa lahi at laging batak sa trabaho. Naka-experience si Rodman ng kakaibang paglaki sa height from five feet eleven inches, naging six feet seven inches ito. Dahil maganda ang height, isang kamag-anak ni Rodman ang nagtip sa coach ng Cooke County College sa Texas para kunin itong basketball player. At doon nga nakita ang gilas ni Rodman. Nag-average ito ng seventeen point six points at later on naging hari ng rebound noong college niya. Sa isa sa mga college tournament, gumawa si Rodman ng forty-six points at dahil dito, naimbitahan siya sa pre-draft camp para sa mga nangangarap na makapasok sa N B A. At hindi sila ipinahiya ni Rodman sa Portsmouth Invitational Tournament. Naging most valuable player ang dating janitor. Nabalita ito at nagkaroon ng interes sa kanya ang N B A team na Detroit Pistons. nineteen eighty-six, naging eligible si Rodman sa N B A draft at kinuha nga siya ng Detroit Pistons. Kasama niya sa team ang nooy sikat na sikat na si Isiah Thomas. Sa pagdating ni Rodman, mas lalong lumakas ang Pistons at nakarating sila sa nineteen eighty-seven N B A Finals, bagamat hindi nila nakuha ang championships ng talunin ng Boston Celtics. nineteen eighty-nine, pumasok sa N B A Finals ang Pistons. Nakasagupa ang sikat na team na Los Angeles Lakers. Sikat man at malakas, tinalo ito ng Pistons four zero. Naging sikat na sa N B A si Dennis Rodman. Bukod sa pagiging hari ng rebound, nakuha niya din ang titulo na Defensive Player of the Year Award. Nagtuloy-tuloy ang magandang laro ni Rodman. nineteen ninety, pumasok ulit ang team ni Rodman sa N B A Finals. Nakaharap ang Portland Trail Blazer.
na tinalo naman nila sa five games, pangalawang championships na natikman ni Rodman. From Pistons, nag-request si Rodman na matrade siya sa San Antonio Spurs at dito naging hari ulit ng rebound si Dennis Rodman, averaging seven point three rebounds per game. Pagkatapos ng stint sa San Antonio Spurs, na-trade si Rodman sa Chicago Bulls, ang team na laging pinapahirapan ng dating team ni Rodman na Detroit Pistons. Dito, nakasama niya ang basketball superstar na si Michael Jordan. Maganda ang nilaro dito ni Rodman at taong nineteen ninety-six pumasok ang Chicago Bulls sa N B A Finals at tinalo ang Seattle Supersonics, pangatlong championships ni Rodman. Taong nineteen ninety-seven, pumasok ulit ang team ni Rodman na Chicago Bulls sa N B A Finals at dito tinalo naman nila ang Utah Jazz, pang-apat na championship ring ni Rodman. nineteen ninety-eight, muling pumasok sa N B A Finals ang Chicago Bulls at tinalo ulit ang Utah Jazz, panlimang championship ring ni Dennis Rodman. Pagkatapos sa Chicago Bulls, naglaro naman si Rodman sa Los Angeles Lakers ng isang season, pero muli itong lumipat sa Dallas Mavericks. Ito na ang huling team na pinaglaruan ni Dennis Rodman. Isang kahanga-hangang tagumpay from janitor, hindi inakala ni Dennis Rodman na makakapasok siya at sisikat sa N B A at makakakuha ng limang championship ring. Matagal na panahon bago ulit nagkita si Dennis Rodman at ang kanyang ama na naninirahan na sa Pilipinas at sa kasamaang palad taong twenty twenty sa edad na seventy-nine, binawian na ng buhay si Philander Rodman sa Angeles, Pampanga. Iyan ang gusto kong i-share sa inyo ngayong araw at abangan nyo ang ilan pang interesting na video na ipapalabas ko sa aking channel. Kung nagustuhan nyo ang video, pakiclick ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.